Xian Gaza hindi pabor sa pagsasalita ni Carlos Yulo para sagutin isa-isa ang mga pahayag ng sariling ina nito.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ng controversial na influencer na si Xian Gaza na tulad ni Carlos Yulo, marami rin silang hindi pagkakaunawaan ng kanyang sariling ina. Ayon kay Gaza, umabot pa sa 13 buwan na hindi niya ito kinausap dahil sobrang sama ng loob niya dito. Pero kahit kailan umano ay hindi niya ito ipinost at maging ang kanilang issue dahil naniniwala raw siya na ang kasiraan ng kanyang pamilya ay kasiraan na rin niya. Sa halip na paninirang post, ang kanyang ginawa umano ay puro magagandang bagay kahit na hindi niya ito kinakausap. Naniniwala raw siya na dapat ay magagandang bagay lamang tungkol sa iyong mga mahal sa buhay ang dapat mong i-post at ang mga baho ay wag nang i-broadcast dahil magiging reflection ito ng iyong pagkatao. Dito na sinabi ni Gaza na nag-ingay ang nanay nitong si Angelica, tapos pumatol umano si Chloe kung saan bumanat na naman daw si Angelica at sinagot naman ito ni Kaloy hanggang sa magpapresko na si Angelica at doon daw ay nagkagulo na talaga ang lahat. Sinabi pa ni Gaza na walang na-accomplish, walang nanalo, kundi lahat ay talo at lahat ay nasira. Ang tanong umano ay kung tama ba ang structure ng official statement ni Carlos na ini-expose ang sariling ina sa pamamagitan ng detalyadong family background o mas lumala lang ang lahat at lalo lamang umanong naperwisyo ang Golden Boy dahil sa mga sarili nitong salita. Ang kanyang pagkakaunawa umano sa nasabing video ni Carlos sa halip na i-pacify para matapos na, parang naghamon pa raw ito ng giyera sa sarili niyang pamilya.